Ikaw, Kyle, sasali ka ba?
Hindi, di na ako sasali. Sali ako pag sali na si Yeye. Yeye, sasali ka ba?
Ay naku, Kyle, tigil-tigilan mo nga ako. Bahala ka sa buhay mo.
Yeye, ka nga saglit.
Bakit po, Tay?
Pagtapos mo magligpit dyan, itong pinsan mo, ipasyal mo naman para hindi naiinip dito sa bahay, ha? Para malibang-libang yung pinsan mo. Noemi, huwag mo masyadong magsa-cellphone. Alam mo naman, masama sa katawan ng bata yan, ha?
Sige po, Tito.
Ate Noemi, tapusin ko lang ito nililigpit ko. Tapos papakilala kita sa mga kaibigan ko.
Sige, Yeye, hintayin na lang kita matapos.
Sige, tapusin ko lang to.
Saan ba tayo pupunta, Ace?
Diyan lang, kukuha mangga kila Kuya Jill.
Oh, wait lang, Ace. Di ba akong kasama si Yeye, oh?
Oo nga no, ang ganda niya. Tara, sa mama ko, tanongin natin kung ano pangalan niya at kung kaano-ano niya si Yeye.
Sige, tara. Yeye, saglit lang. Ace, tanong mo na. Nandiyan na siya, oh. Ace! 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 Yeye, may tatanong kasi to si Ace eh. Kaya ayaw magsalita.
O ano naman tatanong niyan? Tulalang tulala ah.
Ewan ko ba dito kay Ace? Gusto niya kasi malaman kung anong pangalan ng kasama mo at kung kaano-ano mo siya.
Ah, siya ba? Pinsan ko yan. Sa amin niya nakatira. Kaya pala tulalang tulala si Ace eh. Op, ate, magpakilala ka daw.
Ako nga pala si Noemi.
Ako nga pala si Kyle.
Magkakilala tayo. Magniloloko mo ba ako? Tara na, Ate Noemi. Mukhang niloloko lang tayo ng dalawang to. Tignan mo, hindi na makagalaw oh.
Asa na kaya si Yeye? Pupunta pa naman tayo ng Montevilla. Ang tagal niya.
Oo nga eh. Pero alam nyo ba? Nakita ko yung pinsan ni Yeye eh. Ang puti at ang ganda, mukhang mayaman.
Talaga, Kylie? Gusto ko na siya makita at makilala.
Bakit? Porket mayaman, maganda na. Bakit ako? Kahit mahirap, maganda. Mm. O pak, panis siya sa beauty ko. Pak, pak. O ayun na pala sila Yeye. Tara, puntahan natin.
Kilala mo naman ako sa pinsan mo. Tama nga si Kylie, ang ganda niya.
O, kaya niyo ba yan? Nasaan na sila?
Ah, eto ba? Pinsan ko yan, si Noemi.
Ako nga pala si Noemi.
Ako naman si Rosalie.
Ako naman si Kylie.
Hi. Sino naman yung kasama nyo?
Hi! Ako nga pala si Tami, ang kilala dito sa lugar namin, ang pinakamaganda.
Ako nga pala si Noemi.
Sorry ah, hindi ako nakikipagkamayan sa Avenger.
Yeye, ano daw?
Tami, mali naman yung sinasabi mo. Baka stranger.
Ganun na rin yun, magkatunog naman.
Hay naku, Tami. Rosalie, tara samahan niyo kami sa Wawa. Gusto kasi mamasyal ng pinsan ko eh.
O sige, Yeye, sasamahan namin kayo. Noemi, dadaling ka namin ni Kylie dun sa magandang tanawin at palaruan. Tara na!
Tami, hindi ka ba sasama?
Ay hindi, baka kasi mangitim ako. Tsaka, mag-S M kami ng mami ko.
O sige, Tami, ayaw mo naman sumama eh. Diyan ka na. Ye, tara na, laro na tayo. Ang boring kasi dito eh.
Mamaya na ate, napapagod pa ako eh. Layo kasi ng nilakad natin.
Noemi, gusto mo tayo na lang, laro tayo mata-mataya.
Sige, maganda yan.
O, sinong gustong sumali dyan?
Naku, Ace, di mo na ako makakasali. Sakit pa kasi ng pako eh.
Ako mamaya na, nagugutom pa kasi ako eh.
Ikaw, Kyle, sasali ka ba?
Hindi, di na ako sasali. Sali ako, pag sali na si Yeye. Yeye, sasali ka ba?
Ay naku, Kyle, tigil-tigilan mo nga ako. Bayak sa buhay mo.
Ay naku, Ace, ayaw naman nila eh. Tara tayo na lang.
Ah, ang daya mo ah. <laughs> Kaya, ay, sorry Noemi, nasaktan ka ba? Sigurado ka ba, Noemi? Di ka nasaktan?
Oy, salamat ah.
Ikaw na nga ang pag-ibig.
Noemi, teka nga lang, tumingin ka nga sa akin. Noemi, tumingin ka nga sa akin. Napapansin ko, kanina ka pa tahimik. May problema ka ba?
Ace, alis na kasi ako eh. Babalik na ako sa Maynila. Susunduin na ako ng daddy ko. Baka hindi na tayo magkita.
Noemi, ayun lang pala yung problema mo eh. Huwag ka malungkot. Buti ka nga, makakasama mo yung daddy mo. Tsaka Noemi, pag nagbakasyon ka dito, nandito lang naman ako eh. Hindi ako mawawala. Basta Noemi, huwag ka magbabago ah. Pangako ko rin sa'yo na hindi ako magbabago para sa'yo.
Oo, Ace, hindi ako magbabago. Pangako ko sa'yo, ikaw at ikaw pa rin ang iisipin ko.
Salamat Noemi ah. Hayaan mo. At sa muling pagbalik mo, hindi ko nahayaan na mawala ka pa sa akin.
Dahil sa ngayon, mga bata pa tayo, unahin muna natin yung pag-aaral natin at yung mga magulang natin. Basta Noemi, mag-ingat ka palagi dun ah.
Oo, Ace, basta mag-ingat ka rin palagi dito ah. Paano, Ace? Alis na ako ah.
Sige, Noemi.
Ano to? Pinakawala mo pa eh. Tapos gaganyan-ganyan ka dyan.